Ah, volunteer yan mga yan.
Volunteer yan.
Tagal kailangan. Pinutol na.
Here at Pasalong-Salong. Ayan, ang dagat niya. Diyan, palagay ko sa area na yan. At magpipiesta pala. Ayan, no?
Oh, masalong-salong.
Nandito na ngayon ako sa Masalungsong. Buti nakapagtanong ako dito. Si Viancy lumipat na daw. Pero kausapin ko daw yung tiyahin nandito sa kabila. Tatanong namin, lumipat na raw sa bagong bahay. So sabi ni ate, ito.
Hindi ko alam sir ang ano man.
Ito yung bahay. Ito yung bahay nila. Ito yung is iskinita. Ito yung iskinita. Ito yung iskinita.
Pupuntahan. Ikaw na lang dyan mo dyan. Ateg na!
Dito yung iskinita na yan.
Oh, yung bahay, biyahe nila Viancy dati.
May aso ba?
Wala po. Baboy na lang po nakatira dyan. Wala na pong tao dyan.
Oo, ano ko lang, haunted house na.
I-ano mo na lang yung ano.
Ah, ayun, ito. Eh, may aso ito. Tahimik dito. Dito. Yan, dito. Dito siya.
Itong madilaw-dilaw. Ang pupunta lang pustiso ko.
Lumipat na raw sa Taisan. So, yun, ito, papunta ng Taisan. Pabalik, nalagpasan na pala namin yun. Tuloy ang paghahanap kay Viancy. Grabe yung view, napakaganda. Alin? Sabi ko, yan na nga, kanilang bahayan. Tapos yung dumating na sasakyan, kay Doctor Love daw. Yan si Doctor Love. Ayan, ayan si Doctor Love.
Ayun yung kapart, yung ka, ka, nak, ano niya?
Eto, nagtanong-tanong kami malapit sa eskwelahan. Sakto naman nagtanong kami sa tindahan. Eto, narinig niya. Eto pala yung kapatid. <laughs> Sabi sa'yo, yung bahay nila, yun, yung ginagawa kanina. Yun nga. So mamaya, tignan natin. Sabi niya kasi, baka raw nasa school. So tignan natin mamaya. Okay. So ayun, nandito kami sa bahay ni Viancy. Nandito, yung kapatid nandito. Nandito na, <laughs> nandito na ako sa kanila. Ito yung tatay ni Viancy.
Ay po, kumusta po?
So wala pala siya dito ngayon, nasa school, sa La Consolacion. So mamaya pa daw uuwi.
Mm.
Doon kami babalik sa Dait mamaya. Hindi namin alam kung maghihintay ba kami o... Kasi baka magkasalis kami mamaya. Pero abang-abang na lang kasi nandun kami.
Oo, doon po sa mismong may gate. Doon po siya lalabas.
Oo. Oo, ayan, ayan. Titignan namin kung baka siguro tambay muna kami sa labas.
Mm.
O ano pa man, siguro pasyal ulit para ma-greet ka.
<laughs>
<laughs> Sige, sige. So ayun, naalis muna kami kasi baka may ginagawa si boss. Para ano, sibat muna kami, tambay, tapos mamaya na lang ulit. Ah, okay, mamaya, mamaya na lang.
Ah, sige po.
Fans, yung nanay ko, may pasok daw.
Hello. May pasok si Viancy.
So yung nanay ko kasi gusto niyang magpag-greet.
Oo.
Bulacan, from San Ildefonso. So ngayon, may pitas sila ng, ampal ng okra.
Oo. Oo.
So sakto-sakto, ito si Doctor Love.
Hello po.
Paki-greet mo na lang siya. Ayan.
Sino po nanay mo?
Ah, Loretta, Loretta Francisco, Leet. Mm.
Hello po, ah, shout out po kay Ma'am Loretta Francisco po.
Ah, uh, uh, ayan.
Ah, sana po nasa mabuti po kayong kalagayan. Ah, ah, stay healthy po at ah, enjoy lang po sa panonood kay Viancy.
Ayan, ayan. Uh, mm. Oh, enjoy na enjoy sila. Kasi nung nagpunta daw sila ng Mall of Asia, dapat nabalitaan niya para nakapunta siya doon dahil malapit lang.
Enjoy rin. Ah, oo.
Sabi ko, baka nung in-upload nila yon matagal na o tapos na.
Oo.
<laughs> So ngayon, hintayin namin. Baka sakali, baka sakaling naabutan.
Ah, mamaya, mamaya pa yon.
Oo. Sige, sige. So ayun na nga. Ayun yung bahay niya sa likod ko. At si Doctor Love, ayun, nakita pa natin si Doctor Love. Ayun, bumabaling sa likod. Ayun, nakamontero. Ayun, oh. Ito pa.
Ay,
Thank you!
baka maplatan ako kay Taxi mo na ako.
Ah! Sige.
Sige, salamat.
Magkapit bahay pala sila. Ayun yung kanya, yung green. Yung green. Tapos yung isa, pagawa ni Doctor Love. Ayan. Mamaya kayo babalik. Eto, eskwela ni Viancy. Ayan, oh. Nagkaklase pa nga daw. Isang diretso lang mula sa kanila. Punta rito. Isang sakay siguro ng jeep. O, tricycle, ganyan. Ito naman yung main gate eh. Di dyan, dyan lalabas yan. Ayan o.
Hmm.
Ayan o.
Ito, linis na.
Nandito na ulit sa lighthouse.
Hello.
Check-in kami. Ito ulit.
Ano, kumusta?
Balik na naman sa Bagasbas.
Nagamit mo yung, nagamit mo yung jacket ko na puti?
Naglalakad tayo ngayon. Bibili tayo ng red ribbon. Dadalhin natin sa bahay ni Viancy. Nakakahiya naman, wala tayong pangbigay. Ano bibigay natin? Ayan na lang, Black Forest. Oh, ito. Ito na. Ang padala mo kay Viancy. Ito, dadalhin na natin. Pupunta na kami sa bahay ni ano, ni
By once.
Pangalan?
Viancy.
Eh, Viancy, baka luto na yung adobo. Papakainin daw kami ng adobo. Ayan o, baka nandyan. Ay, yung kanila, sa Mokong. Ah, kaliwa, sa Mokong. Kaliwa din eh, Mokong. Eto, paakyat, paahon. Ginagawa yung kalsada paahon. Hmm. Parang nasa pala-pala. Ito yung pag-ahon, nakaahon na kami.
Kakaliwa tayo dyan.
Oo, kakaliwa kami dito. Ito yung bago niyang nilipatan dito sa may nagpi-peaceful na to. Kanto to eh. Pagkaliwa dito, ito na. Hindi kalayuan dito, ito na. Nasa doon pa, no?
Mm.
Ito, ito, yung mga nakasampay na to. Ito, dito lang kami papark sa gilid. Dito, ito, pwede na mag-park. Ah, nandito na kami sa park. Sa park, ito sila, yung kapatid niya, yan. Ito siya. Hello sir, ang maligayang pagbabalik.
Pasok po.
<laughs> Hindi, okay na kami dito.
Hindi, pasok na po.
Okay na dito.
Nandito. Yeah, para maka...
Ha? Ah, okay lang ba?
Oo. Yung kasama mo po.
Teka. Ay, teka, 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 teka. Ayan, kukunin natin yung bigay mo. Eto. May dumadaan lang. Yun. Eto. Ang bigay mo. At eto ang delegation mo. Ayan, ayan. Sigurado ka? Thank you. Okay lang, naka ano ko video ah. Para kay ano, sa nanay ko.
Hindi po, nag-abala pa po kayo.
Eto, ang pabigay niya. Pabigay niya to.
Pasok na po. Nasaan po yung kasama mo?
Uh, ayaw sumama kasi baka daw magtagal eh. Saglit lang kami.
Ay, hindi. Hindi naman po.
<laughs> Ah, ayan, wait lang. Nandito ako sa bahay nila ngayon. <laughs> Yan si... Ay, ito. Oh. Ah, teka, pwede bang makiconnect ng net?
Ay, hindi po.
Para i-video call natin siya.
Si Viancy po ah.
Ay, uh, ah, good afternoon. Oh, ito siya. Ay, uh, oh, teka, i-video call natin para mag-hi ka lang, ganito, ganyan.